Eto na nga pala yung update natin dito sa motor na natambak ng ilang buwan at napaghiwalay ko na nga pala yung makina at saka batalya.
Naka
Nakaready na nga rin pala yung bagong mags na gagamitin natin dito pang Indo Gaming. Bale, ito na nga pala yung day two ng Oplan Papogi nito ni Project Beatoy. Itong nabili natin na napabayaan na Honda Beat Carb.
at
Kagaya ng madalas natin ginagawa sa pagbubuo ng project bike, sinisimulan ko na ulit kalasin yung mga piyesang hindi natin nakalas nung nakaraang video. Dito kasi natin makikita yung iba't ibang klaseng condition ng pyesa na nakasalpak dito para habang maaga, mabilihan na rin natin ang pampalit.
Jo dahil
Target ko na nga pala mahugot yung makina dito sa batalya, kaya lahat ng piyesang nakakabit dito dapat makalas na rin. Kaya pagkatapos ko nga palang matanggal yung manobela at saka yung gulong, ito namang tornilyo nitong front fender yung kinalas ko.
kaya sinunod
Sinunod ko na nga rin pala yung lock nitong front shock. Mukhang matagal-tagal na panahon din to na hindi nakalas dahil medyo kumapit na kasi itong pinaka-tube dito sa may tipos. Pati itong mahabang ehe ng swing arm ayaw kasing umikot nung lock nut.
pas but
Buti na lang nakuha pa nga pala to sa babad ng lubricant tapos konting pukpok nung ginamitan ko ng impact, umikot na rin naman. Medyo nagumido na nga pala to sa loob dahil namumuti na tong mahabang ehe, kaya pinukpok ko muna ng flat screw dito sa kabila para tumagos dito sa dulo.
medyo
At para tuluyang mahugot na nga pala natin tong batalya sa makina, tinanggal ko na rin yung tornilyo nitong rear shock.
at tap
Tapos bahagya ko lang tinaas tong batalya hanggat sa literal na maihiwalay na natin. Marami na nga rin palang absent na tornilyo dito sa may C V T cover, halos apat na lang yung natira.
marami
Medyo nahihiwagaan na nga rin pala ako kung anong klaseng condition yung naghihintay sa atin dito sa C V T, kaya dahan-dahan ko muna binuksan.
medyo
Yung akala kong mapapakamot ako kahit hindi makate, napalitan ng magandang ngiti.
yung bukod
Kasi sa napakalinis pa nitong panggilid, mukhang bago din yung mga piyesang nakasalpak dito. Sa dami kasi ng nabuo natin project bike, lalo na sa mga scooter, bibihira talaga ako makapagbukas na good condition pa yung panggilid.
to mad
Madalas kasi halos change all na lahat ng piyesang nakakabit at halos pwede mo nang taniman ng munggo sa sobrang kapal ng putik sa loob. Pero medyo kakaiba to si Project Beatoy dahil parang halos ni-rolling lang yung mga pyesa ng panggilid tapos tinambak na.
pero
Para maituloy na rin natin yung mga binabaklas natin pyesa rito, tinanggal ko na rin yung tornilyuhan nitong shock dito sa ilalim.
para
Na rin pala nakatornilyo yung airbox nito, kaya para malaman natin kung may air filter sa loob, kinalas ko na nga pala yung mga screw.
hindi lim
All stock lang din naman kasi yung makina nito ni Project Beatoy, kaya kukumpletuhin natin lahat ng pyesang dapat maisalpak dito, lalo na yung air filter.
all
Para na rin siguro hindi sumakit yung ulo ng bagong magiging amo nito kapag naipamana na natin.
per
Kinalas ko muna yung dalawang lock nut nitong manifold, nakaharang kasi dito sa engine shroud para matanggal na rin natin.
kin
May mga ilang screw pa naman na nakabit dito pero halos wala na talaga sa kalahati.
may
At pagkakalas ko nga pala ng mga screw na nakakabit dito sa engine shroud, ito nga pala yung bumungad na condition sa atin itong makina.
kagaya
Kagaya ng inaasahan ko, medyo maraming putik dito sa ibabaw, diyan kasi nai-stack up yung mga tubig na pumapasok dito sa loob. Kaya ako na nga rin palang nakita yung magneto, mukhang punong-puno na rin ng kalawang.
bag
Kaya tinanggal ko na nga rin pala yung tatlong tornilyo nitong pan.
kaya gan
Ganito yung madalas na nagiging issue ng mga bagong labas na scooter ngayon, napakabilis na kasi kalawangin ng magneto. At para matanggal nga pala natin yan, gagamit nga pala tayo ng puller, tapos counterclockwise lang yung pasok dito sa thread.
to
Bali, kinamay ko muna yan, tapos nung naramdaman ko na sumagad na yung pinaka-thread, saka ako ginamitan ng tools para mahigpitan maigi.
balik tap
Tapos kinabit ko na nga pala tong may mahabang thread dito sa pinaka-puller, tapos ginamitan ko ng impact kung saan ang matatanggal yung magneto.
medyo
Medyo marami-raming lupain na pala to si Project Beatoy, pero sa stator lahat na punta.
hindi
Hindi natin pwedeng ibalik to na ganito yung itsura, kaya lilinisan muna natin to. Kaya pinagtatanggal ko na nga pala yung mga tornilyong nakakabit dito, pati sa pulser. Plano ko din kasi linisin yung buong makina nito para siguradong hindi mabasa yan dahil magbubuhos kasi tayo ng tubig na may chemical. Halos kulay lupa na nga rin pala yung starter nito, kaya kinalas ko na rin para mapaputi natin yung kulay. Mukhang kakapalit lang din ang spark plug nito dahil bago pa talaga yung itsura. At para tuluyang mahiwalay na natin lahat ng pyesang nakakabit dito, kinalas ko na nga pala yung lock nut nitong gulong. Tapos bahagya ko lang tinulak dito palabas hanggat sa mahugot natin ang buo. Dumating na nga rin pala yung bagong mags na ikakabit natin dito kay Project Beatoy dahil maraming nagre-request sa inyo ng Indo Concept. So yun na nga, mag-update muna tayo ng mga natapos natin gawin para dito ngayon sa day two nito ni Project Beatoy. So ito nga pala, naiwalay na nga pala natin yung makina dito sa batalya. Tapos ito yung bumungad sa atin na condition dito sa makina, ayan oh. Medyo marami-rami siyang lupa pero wala naman siyang mga tagas. Tapos dito sa may brake shoe, yan, medyo marumi, for cleaning pa to. Ang maganda lang dito, dito sa panggilid niya, halos buong C V T set niya ay puro bago yung lining, yung bell. Walang katama-tama yung mga bola, yung belt okay na okay pa. So tingin ko, sa buong panggilid halos wala tayong papalitan dito dahil all goods na all goods. Tapos dito sa batalya may mga part dito na may kalawang na, pero hindi naman siya sobrang lala, kayang-kaya pa natin to. So siguro bukas itutuloy uli natin yung pag-ayos natin dito para kahit papaano malinis na rin natin yan. So dahil marami nga pala nagre-request na uh, Indo concept yung gawin natin dito kay Project Beatoy. Ayan, meron tayo ditong Bomb X na mag. Sinobra natin ng isa para sa mga naka Honda Beat na nakapollow dito sa page. Ayan, ipaparanas ko rin sa inyo na gumamit nito. So itong nasa harapan nyo yung Bomb X na Hydra. Ito yung ano, five spokes. Ayan. So dun sa mga naka Honda Beat dyan na medyo durog na yung mags, yung tipong halos hindi na magamit or talagang sumasayaw na maigi. Yan, ito yung ipaparanas ko sa inyo, Bomb X Hydra. And ayun, mag-update ulit tayo para dun sa ipapamana ko sa inyo si Project Kalikasan. This time magbabago na tayo. Uh, hindi nyo na kailangan maglapag ng S S pero kailangan maglapag kayo sa baba kung bakit kayo yung deserve na mapamanahan natin dun kay Project Kalikasan. So mas maganda rito yung talagang walang-wala pero nangarap magkaroon ng sariling motor pero walang budget, yun yung pipiliin natin this coming March three, alright? Ito nga pala yung Aurora Game, isi-share ko sa inyo kung paano maglaro dito tsaka kung paano kayo makakapaglagay ng pondo. Yun nga, kung bago lang kayo rito, click mo lang tong register, tapos pilapan mo lang yan, uh, mobile number, password, tsaka verification code. Kapag okay na lahat yan at nakagawa ka na ng account, punta ka naman dito sa login. So ito na yung makikita nyo yung homepage nitong Aurora Game. Yun nga, marami kayo rito ang pwedeng laruin kung naghahanap kayo ng paglilibangan na yan. May Dragon versus Tiger, Animal World, Toss a Coin at napakarami pang iba. Sa mga magtatanong naman kung paano kayo maglalagay ng pondo rito, basic lang din, click mo lang to. Tapos pili ka dyan, kahit minimum lang yung ilagay mo, pwedeng pwede na yan. So ipapakita ko nga sa inyo kung bebenasin tayo dito sa Dragon versus Tiger.
Ayan, napakadali lang ito, basic lang. Kung naghanap nga kayo ng paglilibangan, pwede kayo rito maglaro ng pabarya-barya. sampu, singkwenta, sandaan, so depende sa inyo. Tapos pipili lang kayo kung ano yung gusto nyo tayaan, pwedeng dragon or tiger. Siyempre, kung ano yung mas mataas na baraha dito sa taas, yun yung uh, mananalo. So subok tayo ng barya lang, kahit ano lang siguro, sampung piso lang. Ayan, pindutin nyo lang yan, tapos pili lang kayo. Siguro dito tayo sa dragon. So ayan, makikita nyo na kung magkano yung tinataya nila. Dito nyo sa taas makikita kung ano yung mas mataas na baraha. Ayan na nga, Jack, tsaka alas. Siyempre, mas mataas yung tinayaan natin. Ganun lang ka-basic mga sir. Panalo tayo ng almost ten pesos. Kung ayaw nyo na maglaro, pwede naman i-click nyo lang to. So ayun, ulitin ko sa mga nag-reg nga pala dito, lapag nyo lang sa baba kung bakit kayo yung deserve na maparanasan ko nung Honda Wave one ten Alpha na binuo natin, si Project Kalikasan. Malay nyo, kayo yung mapili ko. Right?